Guys, kagigising ko lang. May pasok mamaya. Mamaya alas dose. At ngayon ay January one. Bali kagabi walang pasok sa, sa lubong ng New Year. Pero mamaya meron na. At saglit lang. Maghilamos lang ako saglit. Hello guys! Happy New Year! Kumusta ang mga New, New Year nyo? Sa akin okay lang. At mamaya may pasok kami. Bali January one ngayon. Mamayang alas dose ng hating gabi may pasok kami. Pero kagabi wala. Yung mismong salubong. Ayan, tamang bike lang. Bali hapon na. Alas singko na ng hapon dito. At binabati ko na kayo ng Happy New Year. Punta tayo dito sa may park. Uh, paggabi na rin. Pero mamaya pa naman ang pasok, mamayang twelve ng hating gabi. Yan guys, nasa park tayo. Yan, walang pasok sa company ngayon. Mga pangumaga walang pasok ngayon, pero kaming mamaya pang gabi meron. Alas dose. Bali ang ipapasok namin mamaya ay pambukas na. Pang Huwebes. Dahil advance nga yung panggabi namin yung pasok, kaya may pasok mamaya. January one. At okay lang yun, bali nakasalubong naman kami kahapon sa bagong taon. Yung mismong salubong. At ngayon January one na, bali bukas January two na. Kaya okay lang na may pasok. Ah, dito talaga karamihan may pasok kahit New Year, Pasko, ayan, may mga pasok talaga yan. Yan, tamang bike lang dito sa park. Paggabi na. Yung company namin sa may gilid. Balik trabaho na naman. Panibagong taon na naman. Sana maraming overtime ngayong taon. Para makaipon agad, di ba? Yun guys, madilim na. At ako lang mag-isa dito sa park. Sa may tabi ng kalsada. At dahil na may pasok. Kaya kagagising ko lang. Matulog kasi ako na yung tanghali. Para mamaya hindi antukin pag nasa trabaho na. Eh, madilim na. Naisip ako na mag-bike-bike dito. At Happy New Year ulit sa inyo guys. Sana naging masaya, masaya ang New Year, New Year nyo. <clears throat> twenty twenty-five na. Mabilis talaga ang araw.
Bali, naghanda rin kami kagabi. Taon-taon naman naghahanda kami. Kaming mga Pilipino dito. Grabe, malamig pa rin. Malamig, malamig pa rin sa Taiwan. Mga siguro mga March yan. Medyo pawala na yung lamig kasi pa summer na yun eh. Bali yan. Walang pasok ngayon guys. Walang maingay. Kasi kung may pasok, maingay dyan sa production. Bali bukas pa talaga ang pasok yung mga pangumaga. Pero kami mamaya may pasok na. Ala, alas dose ng hating gabi. Kaya yan, walang maingay ngayon sa company. Walang production. Gawa nung holiday talaga ang one. Yan, pabalik na ng dorm. Yan guys. Sarado yung gate. Ibig sabihin walang pasok. At mamaya na lang guys. Bali, makakaidlip pa naman mamaya. Alas dose pa naman ang pasok eh. Mamaya na lang ulit. Bye-bye.
Six and a half hours later.
Guys, good morning na. Dahil alas dose na. At nandito na sa company ulit. Bali, January one na. Guys, January one na. eleven fifty-four. At mamaya January two na. Bali yung pinasok namin ngayon pang January two. Pang Huwebes. Grabe. Lamig. At work muna guys. Work, work muna. Mamaya na lang ulit. Malamig. Morning guys. Yan. Alas dos na ng madaling araw. Yan, nakikita nyo. At maatik-atik. Kaya malamig. Yan o. Yan guys, maulan ng umaga. Yan. Maulan ngayon. Konting minuto na lang. Uwian na naman. Yan, biglang umulan. Kaya pala sobrang lamig kanina. Umuulan. At dito ko tatapusin tong munting video vlog ko guys. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking munting YouTube channel. Ano ba yan? See you in the next vlog na ulit. Ingat lagi. Bye-bye. God bless.